Magandang araw mga babies. Meron tayong bagong prospect colony ng laywan. So medyo madugo ito sa pagkuha kasi nga andun sa ilalim. So gawa natin ang paraan na makuha natin sila. So unahin ko muna siguro palabasin yung colony sa pamamagitan ng egg tray na na karton. Pausukan natin doon sa ilalim para lumabas sila. Tapos lagyan natin ng kulambo dito para naman kung sakasakaling magsiliparan sila, baka dumapo kagaya nung dati, dumapo doon sa mataas ng kahoy. So try natin ito mamaya. So ganito yung setup natin. Doon sa ilalim ang yung colony. Tapos naglagay tayo ng kulambo. Ayan. Tapos naglagay na rin tayo ng bunot. Kung sakasakaling mahuli natin si Queen, diyan natin sila padadapuin. Kasi mahirap na pag swarm nila kasi nga pausukan natin sila kasi mahirap sila kunin doon sa loob. Pausukan lang natin, palabasin natin yung colony para naman sila hindi sila dumapo doon sa matatayog na puno. Naglagay tayo ng kulambo. Ito yung purpose ng kulambo natin. Ay no, meron nang natrap na mga na mga worker. So pauusukin na natin, tapos hope na sana mahuli natin si Queen. Hindi sila dadapo sa matataas na punong kahoy. So update ko kayo mamaya mga babies. O, ayan o, natrap natin sila. So inaabangan pa natin si Queen. Ayan, pinapausukan natin dun sa ilalim. Sana nga lumabas na si Queen.
So ayan, nahuli natin si Queen. So ganun lang ang pamamaraan. Kanina dito ko siya nahuli sa may kulambo. Kaya ayan. Ayan na siya oh, naka-cage na. Tapos ayan yung colony niya. Hindi pa kasama yung nasa labas. Ayan. So ganun lang. Ayan. Tatanggalin natin yung kulambo para makadapo na sila dito kay Queen. Salamat po sa panonood.